Good morning, good morning mga ka-waters! Ari Subong, nandito na naman. Ito may mga bagong alaga tayo ngayon, no? Ayan guys. Ayan, dadalhin po natin ito dun sa ating project dun sa taas. Ayan po. Ito po'y kasama yung mga nasa loob, Rhode Island Red, Shamo at saka yung native na mga hens uh, natin. Ayan po. So mamaya updates ko pag nakita ninyo yung laman ng ating bayong na yan. At saka yung ating uh, bike, dadalhin na natin doon sa area natin sa taas. At saka para madali tayo makakagalaw doon. Ayan. So ngayon, tutungo na po tayo doon. Babalik na po tayo sa ating area. Kahapon po ay uh, nagbanding tayo ng ating uh, family doon sa Hinigaran. Shoutout po pala sa mga family ko, kapatid ko sa nag-birthday kahapon. At sa kay uh, sa birthday celebrant ngayon na pinagdiriwang namin kahapon. Ayan. Yung baby namin, ayan po, siya po nag-birthday kahapon. So updates kita mamaya. Alis kami mamaya-maya ng konti. Uh, papalik na kami doon sa area natin. Shoutout sa inyo lahat. Good morning, good morning. Ito dyan yung alaga.
Ito po yung ating mga Rhode Island. May Black Australorp na po tayo. Ayan po. Shoutout na pala kay Noel. Brad Noel, siya po yung uh, kinuha ko po ng material na to. Ayan po. Yung ating mga Shamo ay uh, pinakawalan na natin. Ayan, nandito na sila. Ayan. So, papakain pa rito tayo sa kabila. So, meron tayong uh, siyam na Rhode Island. At uh, kasama na po yung ating Black Australorp. Ayan po. Tayo sa kabila. Ayan tayo. Dito yung ating oh. Yan. Kain na. Hmm. Ayan po. Ayan. So mga alaga natin, yung doon sa kabila, nangitlog na po sila, yung ating uh, Shamo, yung yung ating uh, kinosbreed po natin doon sa may Rhode Island Red. Ayan po, Shamo yung babae, tapos Rhode Island yung lalaki. So ayan na. So ito, pinakain na natin yung ating mga Rhode Island na chicks. Ayan. Pen, hindi paglagsa, Pen. Ang aso natin, hinahabol yung mga alaga natin. Sige, kain lang kayo. Lipat tayo dun sa kabila. Papakain naman tayo dun sa ating mga malalaki. Ito. <clears throat> So ito yung routine natin dito everyday. Papakain tayo ng mga ating mga alaga. Ayan.
Ito po sila, ayan o. Ayan. Ayan, sa pagkain. Yung ating uh, R T L doon, hindi pa po dumating yung ating mga inahin. So according po doon sa source natin, darating daw po doon na, na nitong uh, seventeen or eighteen. Abang-abang lang tayo kasi nagbago yung schedule nila. Instead na usapan ay fourteen, nagbago doon sa uh, ginawa nilang eighteen or seventeen. So, sana po matuloy yung ating uh, delivery ng ating mga R T L. Ayan po. Hmm. Galaw-galaw muna tayo mga ka-transform. Kailangan natin mag-trim ng mga damo rito. Medyo madalas na yung ulan. So madalas, mabilis din yung pagtaas ng mga damo natin. So ito lang ang kaya nating paraan para po medyo mabawasan yung ating mga damo rito. Ayan o, napakataas na po yung mga damo dyan, no? Kailangan natin mag-trim. Panggalat sus sa manok sus, oh. Ha? Mm. Ayan mga ka-transform, oh. Makikita ninyo meron pong isang itlog dyan. So itlog po yan ng ating isang uh, inahin na uh, Shamo, yung uh, breed natin. So dahil isa pa lang, inipon muna natin at sa paramihin muna natin at saka lagay natin doon sa uh, inahin na naglilimlim.
So, ito lang ating routine sa umaga. Pakain ng mga alaga natin. Ito yung court namin ginawa kahapon, no? Ayan. Yung mga halaman natin, <clears throat> magaganda na. Matataas na sila. Saka yung ating pahingahan dito, ayan, tapos na po. May bubong na po ito. Ayan. So dito kami nag-relax-relax. Pag wala kaming gawa doon sa may harapan. Ayan. So ito. Malinis na dito yung area ni aking sister-in-law. Meaning, ayan, oh, naglinis kami dito kahapon. Nagbungkal tayo ng mga lupa para medyo patag siya tignan. Ayan, oh. Eh. Oh. D I Y tayo ng basketball uh, ring.
Ibutang to to, mga ano to diyo kay mapatindog.
Oo.
Kay Diwa ko mo to kay ako ni malalas babaw. Diri na daan ito, ito ay na sa buho. Ito po na tayo sa buho ano.
Ibot na daw.
Ya, gulo. Gulo, men.
Pwede na, pwede na.
Gulo na. Ah, ah, mamat babaw. Sige. Uwian ko na. Sabi ko. Ito taas. Uwi lang, sir. Eh, ikaw tan sir, sir. Eh kung ano sa lubong ulit ma ulit. Sakto na. Ha? Sakto na. Sakto na. Wala na.
Sakto ni.
Ha?
Sakto ni.
Sakto to? Sakto na wala ba ka mo?
Sakto ni.
Basta, basta.
Tusin mo.
Bilang naman.
Tusin mo.
Ah, uh, pa gamay?
Yan ako malubong tagamay. May may problema.
Duduk tayo gamay.
Lubong ta tagamay isang kuko.
Duduk ko doon, sa kukulang karon para gamay-gamay lang ah.
Ano?
Sa mga ito kas ba dano lang puro.
Ano? Pwede kayo, Teo?
Ito mataas kayo, do mapuro sa six footer. Wala na ba to?
Tama ba ito eh? Oh, matama siya, salo ko de.
Ito na. Hindi ito yan. Wala ito ta. Dito pag ang ko. Idog to, idog to, idog, idog. Idog to ko. Ini, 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 ini. Jacob, Jacob. Dos ka muna.
Bilang, bilang.
Ha?
Buang tangaw, para tukod.
Vlog mo ito, vlog. Ah, gawin.
Mga ringan siya si Shaquille O'Neal hindi makapaguba.
Daw ang ano, ang kamera do dito sa faces sa may kuro mo. No? Ano ba na? Iyo gani gani di buta sa gamay pagkadto sa gamay. Nan, okay.
Pwede ka man akong kabos over, no?
Hmm. Sumabdisan sa kanang duwa karon no? Sulit mo. Ha?
Hindi na to. Ah, duwak na ako.
Kaya problema ya.
Hindi pa. Huwag kaya.
Ang pang sila. Sila, sila karon na
Ah.
Gwapo tayo yung bulo.
Sila tas na, ay lang ako. Bintang.
Tawag na ko ano ko biya. Huwag
Eh, dire kisaw?
Ano tila ko amo na sa kong sa sano.
Cinta lang eh, tantay tres, aryo.
Ano tila ako dapat ako kay. Ano na bla.
Medyo mana.
Doon ko lang mo niyo.
Lalo na yung ano. Di, binangon lang to. Doon na sa magala ko, binangon na ko.
Bilang to.
Binangon na lang to, kung ano binangon to na. Ako na mukha.
Samtang wala bilang to, pangat na. <laughs>
Ano, to siya.
Pag-abot ng binangon, yawat pa yagi mo.
Oh. George.
Dad!
Yung dito si mo, oh. Iyan ang isang dako, Diyos, oh. Laba-laba ng itlog ya. Ano? Oh, sulog niyo. Iyan isang ulo na ni. Hmm? Dako? Sulog ni. Itsa pag-isipin ko na taguon ni sana ni. Paglumlum yung pagbutang tas ni. Tapos bago ni butang tayo kasi pangalan niya nito. Amo. Ano yan na? Nakasubo na ito. Ano na ay? Isok na na ito. Tapos sa piyak na ko. Tapos sa akin niya, dito na. Hindi pagkapog kay itlog mo no. Hindi mo siya pagkaptag bilog. Ah, ha? Hindi na piso.
Ay, kabalo ba ang mga munang trip na breeder? Why is tubig ko no?
Bago na palo ya.
Ah. Pagkapot itlog din mo sa kung nga bilog itlog. Ano sa gira na ay?
Sir, sir, sir.
Ah, dala niya na. Dala.
Kira ng four. Ha?
Ayun na.
Ito.
Na.
Coba ko. Diba?
Gilid drive.
Oh.
Sa sa side.
Oh.
Sa side ka side.
Ah. Oh, oh.
Ay, basta, kaya, okay. Side pa.
Tama.
Sige, lang. Pulo ang yes ng amay saso.
Saso. Saso.
Ang boxer ko yung tatay ah.
Ate, may bato na gila sir. May bato na.
Di ba ito na na?
Mm. May bato, bato na na bato. May bato sa?
Ha?
Sige, sige. Sige, sige.
Di pa, pi, gulot ka daw kung pag-usok na.
Sige lang.
Yeah.
Para na pag-utok lang. Ready na ta.
Sige na.
Liso, sir. Liso na na. Hop. Bro.
Dagat ko do.
Okay, kung magdala na kung daw. Paon, paon, para, para. Eh, ito, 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 sir.
Sabi. Isa.
Oh. Oh. Medyo liso naman.
Ano to?
Sa tubig. Ito, sir, kada. Eh, tama na to.
Hindi, pababaw.
Ha?
Pababaw, pawala. Hop, taman. Kato nga lang. Ihilay lang, poste, makita sa nga.
Ay, piso ha?
Hop.
May na, mas mamba,
Tayo mo eh.
May na tayo, okay naman naman.
Okay, masamo ko ang gatidugan na.
Ba? Arin din na eh. E-sport pa rin, di na.
Hmm, hmm, hmm. Dapat balik ulit.
Di na, di na, di na. Ah, kapit pa ni mga ano, ligi daw.
Sige, aga, ano, ano, yung kamu mo, ano?
Why na chance?
Kita ko sa sa karon lipay sa
Ah, pos lang ba may gulay, di ba?
sa itabi ko, okay na?
Uy. Bawan gamay.
Ha?
Bawan kita.
Gamay? Ito ato amigo man?
Why, why, bro?
Hmm. Yun na.
Gamit na yung magtuluto siya.
Wait, ang lamri ko na.
Gamit na magtuluto.
Para to masindi pata mo ko.
Nami di ako, tre kayo. Perfect di sa'yo, sabi lang.
Tadlong eh, no?
Bila kay ambay mo tika kay hay, taas na duta mo. Di bla lang tuwa di bla. Di bla. Ah.
Ang GoPro eh, George. Ang GoPro.
Mabili.
Alin ka.
Uy, sound mo?
Magsigaw, slogan pa.
Nabungulan eh. Nabungulan sa no? Ako?
Oo eh. Ah, linti hawang ka.
Ah.
Yan, yan. Hindi ka klambot eh.
Ah, ara bunyagan sa M V P oh. The M V P of Santa Rosa.
Ah, ay, reckless. Nothing but net.
Hello, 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 hello. Updates tayo. Meron na tayo ditong isang uh, basketball uh, uh, ring na medyo inayos natin, no? So time check, natapos po tayo na almost twelve o'clock, eleven fifteen. So shout out, salamat kay Kobe, aming uh, buddy dito. Yan po. So siya ngayon ang nag-test kung uh, okay yung ating uh, ring na nilagay. Yan po. Yung ring natin, sponsor natin si Mami. Si Mamita. Yan. Yan o. Oh. Mukha yata maliit yung ring, no?
Okay na.
Mukha maliit yung ring. Na. Okay. So mga kaman, mga kats, mga ka-transform, updates naman tayo sa susunod nating mga kabanata. Thank you for watching. See you next time. Bye for now.